Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Toren of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Lumipas naman ang magdamag na hindi na nagpapakita ang mga aswang at nagpaparamdam sa kanila. Kaya pagkagising ng mga ito, agad nang naghanda na ang kanilang grupo tungkol sa kanilang gagawin ngayong araw. Ang pagsunod sa grupo nila ni General Berto kasama ang kaibigan na pulis nitong si Gabriel. Ngunit nagkakaroon na ng masamang hinala itong si Nanay Candida sa pulis na si Joel. Ngunit gayon paman, kailangan nilang gawin pa rin ang napag-usapan ng mga ito. Kinakailangan lamang nilang humanda kung sakaling magkatotoo nga ang hinala nitong si Nanay Candida. Hindi na din muna sinabi ng mga ito kay Gabriel ang kanilang napag-usapan dahil wala naman silang malakas na basihan. Ilang sandali pa, umalis na sina Nanay Candida kasama sina Gabriel, Butchok, Tatay Kunsing at itong si Pablo. Sila ang magkakasama ng grupo nila ni Joel para sundan ang grupo ni General Berto. Samantalang lihim naman na susunod sa kanila sina Lucas, Luis at Buno. Sumunod na din sa pag-alis sina Lucas. Naiwan naman doon sina Rosa at ang dalawang mga batang paslit na sina Akiko at Abo. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang nagkita sina Gabriel at ang kasabwat ng mga ito na mga pulis. Kasama pa rin ng pulis na si Joel ang dalawang sinasabing mensahero ng mga pulis at asit. Agad na inihayag ng mga ito na papaalis na ang grupo nila ni General Berto at kailangan na nilang kumilos agad. Kaya mabilis nang gumalaw ang kanilang grupo.
Agad nang pumuwisto ang mga ito doon sa daraanan ng sasakyan nila ni General Berto. Mariin nang nagkukubli ang mga ito, nasakay naman ng sasakyan nila ni Joel. Makalipas ang ilang mga minuto, nakita na nila ang nasabing sasakyan ng General kaya humanda na ang mga ito. At nang dumaan na mga ito sa kanilang kinaroroonan, agad nila itong sinundan. Ayon sa kakilalang pulis at kaibigan nitong si Gabriel, malakas ang hinala nilang may pupuntahan ang mga ito na labas sa kanilang katungkulan bilang mga pulis at maaring ang mga ito na ang hinahanap nilang makakita ng matibay na ebidensya. Lumipas ang ilang mga minutong pagbiyahe ng mga ito, nagtataka pa nga ang grupo nila ni Nanay Candida nang makitang papaakyat na sa bundok ang kanilang sinusundan na mga sasakyan. Nagtataka din itong si Botyok kung bakit biglang natahimik itong si Nanay Candida na parang mariin lamang na nagmanman sa bawat kilos ng lahat. May nararamdaman din ang binatilyong sundalo na parang kakaiba kay Nanay Candida. Ngunit hinayaan na lamang ito ng binatilyo. Sa kabilang banda naman, doon sa kinaroroonan ng bahay nila ni Tatay Kunsing, masayang naliligo sa lawa ang mga batang paslit kasama ang iba pang mga bata na kapitbahay nila ni Tatay Kunsing. Sina Rosa na lamang at ang isang anak nitong si Berto ang nagbabantay sa mga ito. Abala din kasi sina Berto doon sa kanilang palayan. Makalipas ang ilang mga minuto, napabalikwas bigla sina Rosa at ang apo nitong si Tatay Kunsing nang masipat ang mga anino galing sa kanilang likuran. Gulat na gulat ang dalawa dahil hindi man lamang nila nakita ang mga ito na nagpunta sa kanilang likuran. Nang lingunin nila ang mga ito, nakita nila ang tatlong napakatanda na nakatayo na sa kanilang likuran. Sa sobrang katandaan ng mga ito, halos nakayuko na ang mga ito habang nakahawak sa kanilang mga tungkod. Nakaamoy din agad ang dalawa ng kakaibang baho na nakakasulasok galing sa mga ito. Nakita din nilang kakaiba ang pagkapula ng mga mata ng tatlong matatanda. Nakangisi ang mga ito habang mariin na nakamasid sa kanilang dalawa. Sa tagal ng may mga karanasan itong si Rosa, nabatid niya agad na hindi mga ordinaryong nilalang ang mga ito. Hinala ni Rosa, maaring mga aswang ang mga ito. Ngunit ang katanungan sa kanyang isipan kung bakit biglang nagkakaroon ng aswang sa lugar nila ni Tatay Kunsing at lumapit pa talaga sa kanila ang mga ito.
Napalingon itong si Rosa sa apo nitong si Tatay Kunsing na parang nagtatanong kung kakilala ba nito ang mga matatandang nasa kanilang harapan. Ngunit nakita din itong si Rosa na parang napatulala ang apo nitong si Tatay Kunsing na parang nagulat din sa presensya ng mga matatanda. Agad na nabalot ng kilabot ang mga ito. Batid kasi ng dalawa na hindi nga mga tao ang mga ito. Ang apo nitong si Tatay Kunsing para na lamang itong isang tuod na nakatayo. Nanginginig ang mga tuhod at hindi ito makapagsalita. Wika ng isang matanda.
<laughs> Binalaan ko na kagabi ang babaylan. Ngunit sa tingin ko, mukhang hindi yata sumunod ang mga iyon sa aking babala. <laughs> Ang mga batang iyan na nasa tubig, mukhang hindi sila pangkaraniwan. Mga anak mo ba ang mga iyan, Inday? <laughs> Sa tingin ko, hindi na kayo madadaan sa pakiusap. <laughs>
Nakita nilang dahan-dahan nang lumapit sa kanila ang mga matatanda habang nakita nila ang isa na nakalabas ang dila na sobrang haba na nagpadagdag sa kanilang naramdamang takot. Nang makabawi ng wisyo itong si Rosa, agad na pumulot ito ng bato. Agad naman na napangisi ng todo ang isang matanda at muling wika nito kay Rosa.
<laughs> Aso ba kami para takutin ng bato?
Ngunit napatigil sa pag-usad ang tatlong matanda. Nang masipat ng mga ito, sina Akiko at Abo na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa kanilang kinaroroonan. Napatigil sa paglalakad ang mga matanda dahil hindi nila nakita kung papanong napunta ang dalawang mga batang paslit doon. Samantalang nakita pa nila ang mga ito kanina doon sa may tubig. Agad na wika nitong si Abo na mariin ang nakatitig doon sa mga matatandang aswang. Huwag niyong subukan na lapitan ang aming ina. Makakatikim kayo sa akin. Napatawa na lamang ang matandang nasa unahan habang nakatitig kay Abo at wika nito.
Ang tapang naman ng batang ito. Gusto ko ang batang ito. <laughs> Inaakala mo ba, bata, na malakas ka na? Kaya mo na ba kaming labanan?
Agad na bumuka-buka ang bibig ng matanda na agaran na nabatid ng mga paslit na gumagawa ito ng mga orasyon. Kaya maagap naman na kinontra agad ito ni Akiko. Nag-usal din agad ang bata ng malakas na mga pangbasag na mga usal na nagiging sanhi para muling magulat ang mga aswang. Habang ang isa na malapit lamang sa kanila, napatawa muli ito.
Hehehehe, sinusubukan ko lamang mga bata. At tama nga ang aking hinala. Malakas nga ang mga karunungan ninyo sa kabila ng pagiging mga paslit. Hehehehe. Ngunit para sabihin ko ito sa inyo, dahil sinuway ng matandang babaylan ang aking pakiusap, mamayang gabi, maglalaro tayo.
Matapos na masabi iyon ng matandang aswang, pumitik ang matanda habang nagbabanggit ng dalawang mga banyagang salita. At sa isang kisap mata lamang nawala ang mga aswang sa kanilang harapan. Ngunit nakita ni Akiko kung paano iyon ginawa ng matandang aswang. Gumamit ito ng usal na sabulag, kaya agad na naglaho ito sa kanilang mga paningin. Isang malakas na sabulag na hindi nagawang makontra ng mga bata. Ngunit naramdaman naman nila ni Akiko at Abo ang mabilis na pag-usad ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang napunta na ito doon sa unahan. Nandoon na ang mga aswang doon sa gilid ng mga kakahuyan. Ngunit nakasunod pa rin ang mga titig ng dalawang mga batang paslit doon sa kanilang kinaroroonan na mas ikinamangha ng mga aswang. Ngunit kahit na nabatid ng mga ito, nakakaiba din ang lakas ng dalawang mga batang paslit. Wala silang pakialam. Malaki kasi ang tiwala ng mga ito sa kanilang tangan na lakas bilang mga timawang aswang. Ang kanilang angkan ang pinakamalakas sa lahat ng mga uri ng bangkilan. Kaya naniniwala ang mga ito na kaya nilang patayin ang mga ito, lalong-lalo na ang matandang babaylan na si Nanay Candida. Ang pinuno ng mga ito ay isang matandang bangkilan. Isang matandang bangkilan na kabilang sa apat na mga alas. Ang isang alas na nandirito sa isla ng Mahanay ay ang supremo ng mga aswang na si Nana Sayong. At ang napag-alaman naman ng mga ito sa presensya nila ni Nanay Candida ay walang iba kundi ang kakilalang pulis ni Gabriel na si Joel na kabilang din sa mga talim.
Sakop din ang pulis na ito doon sa isa pang alas na si General Berto. Kaya ibig sabihin lamang alam na ng mga talim ang plano nila ni Nanay Candida at sa mga pagkakataon na ito, nahulog na ang kanilang grupo sa bitag. Dahil ang totoong si General Berto ay ang mismong kasama nila na mayroong maputing buhok na ipinakilala ni Joel na mensahero ng mga pulis. Nagawa nitong maitago ang kanyang mga puwersa sa grupo nila ni Nanay Candida dahil na rin sa lakas ng kakayahan nito. Ang sinusundan naman nilang sasakyan ay ang mga tauhan ng general na dinadala na sila doon sa kuta ng mga ito para doon na patayin at katayin ang grupo nila ni Nanay Candida. Sa mga sandaling iyon, papaakyat na ang mga ito ng bundok at ayon nitong si Joel, malapit na sila sa kanilang pakay. Nakita kasi nilang lumiko na ang sinusundan nilang sasakyan papunta doon sa nakita nilang malawak na tubuhan. Sa mga sandaling iyon, gamit ang kakayahan naman nila ni Lucas, Buno at Luis, nasundan nila ang grupo ni Nanay Candida. Ngunit nanatiling distansya lamang ang layo ng mga ito para hindi sila mararamdaman ng mga kalaban. Ngunit may kasama ang mga ito na pang-apat sa kanila at ang pang-apat sa kanila ang nag-uutos sa kanilang mga dapat na gagawin. Mabilis na tumatakbo ang mga ito doon sa tubuhan habang sinusundan ang grupo nila ni Butchok. Ilang sandali pa ang mga nakalipas, nasipat nilang tumigil na ang sinasakyan nila ni Butchok at mabilis na nagtago doon sa mga makakapal na mga tubuhan. Inaalala kasi ng mga ito na baka makita sila ng kanilang sinusundan. Wika agad nitong si Joel sa kanila. Mukhang ang bahay na nasa gitna ng tubuhan ang kanilang base. Kailangan na natin na tumigil sa sandaling ito at magtatago. Baka makita pa tayo ng mga iyan at maramdaman. Simula sa distansyang ito, kailangan na natin na maglalakad. Doon sa gitna ng tubuhan, nakita nila ang malaking bahay na napapalibutan ng ilang mga puno ng kahoy at ilang mga puno ng saging. Ngunit nakapagtataka din ang kakaibang katahimikan sa paligid. Nakita nilang tuluyan ng pumasok ang sasakyan na sinusundan nila doon sa bahay sa unahan. At itong si Butchok, nagsimulang aligaga na ang binatilyong sundalo na parang may mga nararamdaman itong hindi niya mawari at nagsimulang maghinala na din itong si Butchok sa kasama nilang si Nanay Candida.
Simula kasi kanina, hindi na ito nagsasalita pa habang maingat na naglalakad ang mga ito sa gitna ng tubuhan. Lihim nang gumagawa ng mga usal itong si Botyok at mariin nang nakikiramdam sa mga galawan ng kanyang mga kasama at sa buong paligid. Pati itong si Gabriel, nakakaramdam na din ito ng kakaiba. Nakahanda na ito at bitbit na ang armas nitong punyal. Nagtataka din itong si Tatay Kunsing dahil makailang bisis na niyang sinubukan na kausapin ang matandang babaylan, ngunit tanging ngisi lamang ang iginanti nitong si Nanay Candida sa kanya. Ilang sandali pa, habang papalapit na ang mga ito doon sa bahay, tumigil na sina Joel at ang dalawa nitong mga kasama. Humarap na din sa kanila ang lalaking mayroong maputing buhok. Wika nito na mas ipinagtataka ng grupo nila ni Botyok.
Joel, sa tingin ko hanggang dito na lamang tayo. Tama na ang kinaroroonan natin ngayon para sa ating binabalak.
Napatitig sina Botyok, Pablo at Tatay Kunsing sa lalaking mayroong maputing buhok na nagsasalita na parang may mga katanungan sa kanilang isipan. Ngunit nakaamoy na ng kakaiba itong si Botyok, kaya lihim na itong naglatag ng mga portal. Ngunit laking gulat nitong si Botyok dahil hindi gumagana ang kanyang portal. Agad na wika nitong si Joel.
Pasensya ka na kaibigan ng Gabriel. Mukhang hanggang dito na lamang tayo.
Sagot nitong si Gabriel na nakakaramdam na din ng kakaiba sa mga ito.
Ano ang ibig mong sabihin nito, Joel? Magpaliwanag ka bago kita mapatay.
Ngunit bago pa makasagot itong si Joel, nakita nilang mayroong napakabilis na mga anino ang nagtatakbuhan sa paligid ng mga batuhan at papunta ang mga ito sa kanila. Lumulubo din ang paligid ng lupang kinaroroonan nila na parang sumasabog ang mga paggalaw na nabatid agad nila na mga aswang na abwak ang mga ito na mas lalong ikinagulat ng kanilang grupo. Nasipat na din nila ang paglipad sa kanilang uluhan ng mga malalaking mga uwak. Agad na napapamura sina Tatay Kunsing at Pablo na nakakaramdam na din ng mali sa pangyayari sa paligid. Nakita nilang tumawa na itong si General Berto at wika nito sa kanila.
Mga hangal, <laughs> inaakala niyo ba na ganon lamang ako kadaling mahuli? Nakatapak na kayo ngayon sa lupang punong-puno ng mga usal. Mababawasan na ang kalakasan ninyo at hindi niyo magagamit ang ilan sa mga karunungan ninyo.
Ako si General Berto, ang isa sa apat na mga alas. Nabalitaan ko na din ang nangyayari doon sa kabilang isla, ang isla ng Fuego. At ngayon, pagbayaran ninyo ang ginagawa ninyo sa aming grupo. Pagbabayaran ninyo ito ng inyong mga buhay. Napatitig din ng mariin itong si Gabriel sa kanyang kakilalang pulis na si Joel. Nakikilala niya kasi ito na mabait at tapat sa tungkulin, ngunit hindi ito makapaniwala na kabilang pala ito sa grupo ng mga talim. Wika naman itong si Joel na nahulaan agad ang mga pagtitig ni Gabriel sa kanya. Tulad ng sinabi ko, Gabriel, pasensya na. Magkasalungat ang ating mga paniniwala. At ganon talaga ang buhay dito sa mundo. Mamamatay ang mga mahihina at mapurol ang utak. Sagot naman itong si Gabriel na nanggagalaiti na ang bagang dahil sa galit. Ikaw ang magbabayad, Joel. Pagbabayaran mo ang kataksilan mo sa ating tungkulin na sinumpaan. Ngunit tumawa lamang itong si Joel at wikang sagot naman ito. <laughs> Bugok mo talaga, Gabriel. Si General Berto ang aking pinuno. Dahil simula pa lamang ng bata pa ako, kinupkop na ako ng kanilang grupo. Sinaway na nitong si BOTYOK itong si Gabriel, batid ng binatilyong sundalo na walang patutunguhan ang kanilang usapan. Tama na iyan, Kuya Gabriel. Mga demonyo ang lahat ng mga ito at nararapat lamang nilang mamatay. Tama ang sinasabi ng alas na iyan. Hindi nga gumagana ang aking mga portal. Maaring nababawasan nga ang ating kalakasan sa lugar na ito. Ngunit hindi pa rin ito sapat para mapipigilan nila ako na patayin ang lahat ng mga ito. Ngayon napagtanto na nitong si BOTYOK na tama ang sinasabi ni Nanay Candida sa kanila at napagtanto din na ang kasama nilang matandang babaylan ay hindi ang tunay na si Nanay Candida. Isang mataas na usa na linlang at nakagawa ito ng huwad na katawan na nagawang makasama nila na hindi napapansin ng sinuman. Pati pa nga ang kanilang mga kalaban, hindi napansin ng mga ito na ang kasama nilang si Nanay Candida ay huwad lamang na katawan. Kaya pala hindi ito masyadong nagsasalita sa kanila. Batid din nila na nasa paligid ng sina Nanay Candida. Tama lamang ang plano ni Nanay Candida na sundan din sila nila ni Lucas, Buno at Luis dahil nahulaan ni Nanay Candida ang mangyayari. Mukhang nagdududa na talaga itong si Nanay Candida sa una pa lamang. Napatigil ang pag-iisip nitong si BOTYOK nang muling magsalita itong si General Berto at magpakawala ito ng malakas na presensya. At ngayon, ipinapakita na ng alas ang kanyang tunay na pagkatao at lakas.
Ngayon, matitikman ninyo ang aking galit dahil papatayin ko isa-isa kayong lahat. Agad naman na bumulusok na ang lipad ng mga malalaking uwak papunta sa kanila. Samantalang ang mga lumulubong mga lupa naman papunta na ang mga ito sa kanila. Ang mga kasamahan naman ng mga ito galing doon sa loob ng bahay na napakarami ang bilang at naghihintay lamang doon agad nang nagtatakbuhan na din papunta sa kanilang kinaroroonan. Ang mga talim naman na nasa paligid ng tubuhan, umarangkada na din ng pag-atake ang mga ito sa kanila.